Gusto mo akong makilala? Ha? Gusto mo akong subukan?
Oh, Waldo! Oh, tagay ka muna. Oh, dahan ka muna, Waldo.
Sige ho, magtatrabaho pa.
Oh, sige.
Salamat na lang ho.
Sige.
Ikaw ka. Kabago-bago mo lang dito sa lugar na to. Akala mo kung sino ka na makaporma.
Bakit? Ano bang ginawa ko sa inyo?
Ano? Gusto mo akong makilala? Ha? Gusto mo akong subukan? Ate! Ate!
O bakit?
Si Waldo napapaaway!
Ha? O sige, magbantay ka muna dito, ha?
O sige, ate.
Waldo! Tama na! Waldo! Tama na yan! Ano ka ba? Halika na! Waldo, Tama na sabi! Alika na! GIB, good morning. Hello?
Tarita, si David, may naghulog sa akin.
Anong ibig mo sabihin?
May nagabang sa bahay kagabi sa akin. Gusto kong makausap si Mr. Solis.
Sir, si David.
Hello.
Mr. Solis, burnout na ako. Sunog na ako. Kailangan maibigay ko sa inyong imahen bago nila ako mapatay.
Kung burnout ka, ay mayroong naghuhudas sa grupo natin. Ayokong mahulog ang Diyos sa kamay ni Judas. Ang mabuti pa kaya magtago ka muna. At pagkatapos ay tumawag ka na lang sa akin pagkalipas ng mga ilang araw.
Yes, sir.